Welcome back, mga master. Ayan, marami na naman tayong parcel ngayon. Mga accessories, mga materyales na ating gagamitin sa pag-build ng power station. Mayroon tayong, ayan, Y connector para sa aking solar panel naman yan, mga master. Kailangan ko po yan dahil papalitan ko na po yung wire connector ko nga DIY lang. So ayan, bali apat na piraso po ito, dalawang pares. May charge controller tayo at ito mga fiber glass tape, mga master. Gagamitin natin sa pagbuo ng battery. Ayan, tatlong piraso ito, mga master. So ayan yung kanyang sukat, mga master. Ayan. Tapos mayroon tayong charge controller para sa ating power station. Ayan, pang LiFePO 4 po yan, mga master. 30 ampere, mga master. Ayan. At syempre, mga master, bago ang lahat, pa-support naman po nitong aking bagong page, mga master. Payakap na rin, pa-like and share ng ating video. Kaya maraming salamat sa inyong solid na suporta at nandun po yung ating power station na pure 12 volts. Okay. Ayan lahat ng ating mga accessories at marami pang darating, mga master. Ito naman yung kanyang sigareta socket. Ayan. Okay. Ayan po. 12 volts cigarette socket. At meron tayo dyan mga wire, mga master. Ayan. Ayan, ibang accessories natin. Ayan, double adhesive na tape. Kailangan natin yan. At syempre, ito pa. Ayan. So, mga in-order natin yan, mga master. Pero yung iba dyan, mga master, dyan lang sa aming bayan. Yung iba sa online. So, ayan, meron tayo ditong spray. Ayan, pang spray. Ayun ating power station. At nandito pa yung ibang mga accessories, mga master, mga materyales. Ayan, nakatambak, nakaabang lang. Ayan, mayroon pa tayo ditong charge controller, PWM, 30 ampere din. So dahil apat na power station yung ating bubuuin ngayon, dalawang 800 watts, dalawang pure 12 volts, mga master. Ayan, mayroon pa tayong power station doon, 300 watts. May mga wire, ayan, para sa mga freebies na wire, para doon sa 12 volts na bulb, mga master. So ayan lahat ng ating mga accessories. At ito yung ating solar setup, 24 volts, 110 Ah ang kanyang battery. At ayan ang ating SNAT inverter, 1 kilowatts. At isang SRNE 40 ampere na charge controller MPPT. Tapos MPPT na pangpusang 70 ampere. Maraming salamat. Hanggang sa muli, mga ka-DIY.